Hindi ako natatakot dati kapag mag-isa ako sa kalsada. Pero nagbago yon nung nalaman ko yung kwento na to. Share ko na lang din sa inyo. Story time! Merong mag-boyfriend at girlfriend na nagbabiyahe pa uwi sa bahay nila. Nasa isa silang liblib na lugar. Tapos biglang huminto yung sasakyan nila. Naubusan lang pala sila ng gas. Nakalimutan nilang magkarga bago sila umalis dun sa pinuntahan nila. Tapos ayun, wala po, sorry. May kumakatok pa din eh, no? Sabi ng lalaki, maiwan daw yung babae sa loob ng sasakyan. Maghanap daw siya ng gasoline station. Kukuha siya ng gasolina para makargahan nila yung sasakyan at makauwi na sila. So mag-isa yung babae sa kotse, nakalock naman yung pinto, so okay naman. So, habang hinihintay niya yung boyfriend niya, may nakita siya na babaeng umaaligid sa sasakyan nila. Parang weird kasi liblib yung lugar tas biglang merong babae. Maya-maya lumapit yung babae sa sasakyan tapos biglang kinatok siya. Parang nanlilimos. Sinenyasan ng babae na parang wala talaga akong mabibigay sa'yo, pasensya na. Medyo hindi natuwa yung babae sa labas. So ang ginawa niya, inalog-alog niya yung sasakyan hanggang sa matakot yung girlfriend sa loob. Tapos umalis na siya. So yung babae, tinetext na niya yung boyfriend niya. Sinasabi niya, "Nasan ka na? May nagwawalang babae dito. Bumalik ka na, please." Maya-maya siguro mga after ilang minuto, biglang dumating ulit yung babae. Tapos, inaalog-alog ulit niya yung sasakyan. Tapos kumatok ulit siya. Pero yung girlfriend, medyo nagkaroon na siya ng lakas ng loob. So, dinedma na niya yung babae. Maya-maya, kumatok ulit ng malakas. So, napatingin yung girlfriend. Tapos nakangiti yung babae. Maya-maya, inangat ng babae yung kamay niya. Hawak niya yung ulo ng boyfriend. Umiiyak na yung girlfriend sa loob. Hindi pa rin natapos yung babae sa labas. Kumatok na naman siya ng sobrang lakas. Pagkatapos nun, nag-angat ulit siya ng kamay. Tumingin ulit yung girlfriend tapos nakangiti ulit yung babae sa labas. Maya-maya, inangat niya yung kamay niya at hawak na niya yung susi ng kotse. Ayun lang. Kita kits!